South Korean artist na si Choi Bo Min, handa akong ipakita ang aking talento sa Pilipinas. Sabik ang South Korean singer, aktor at host na si Choi Bo Min na ipakita ang kanyang talino sa pag-arte at pagkanta sa mga Filipino audience. Kamakailan ay pumirma siya ng kontrata sa Universal Records Philippines, URSV Talent Management, na nagmarka sa paglulunsad ng kanyang karera sa Pilipinas. Sa panahon ng contract signing event, na dinaluhan ng managing director at iya ng Universal Records sa Talent Management founder, Kathleen Digo, Executive President Ramon Chuang, and ILRV Talent Management Executive Director Andre Alvarez. Choi Bo Min announced that he has a upcoming drama series with Ed Network, ibinahagi ng dating miyembro ng K-pop group na Golden Child na ilalapat niya ang mga bagay na natutunan niya sa Korean entertainment industry habang ginagalugad ang eksena sa showbiz ng Pilipinas. "Since I've been training in my acting career in Korea, the fundamental talent and skills na natutunan ko from there, I will apply them when do some projects here in the Philippines. I'm ready to show my talent in the Philippines," he stated. Si Choi Bo Min ay handa sa mental at pisikal na simulan ang kanyang solo career dito. Anya, "Nag-ehersisyo ako araw-araw kasi gusto kong maging malusog tulad ng pag-isip o ihanda ang aking katawan, kaya ang ehersisyo ay napakahalaga sa akin." Mahilig daw siya sa musika ng Filipino singer na si Sam Concepcion at gusto niyang makakollaborate ito balang araw. Mahilig siya sa romcom genre at gusto niyang gawin itong muli sa mga susunod na proyekto pati na rin sa iba pang genre. "I wanna be right every genre as much as possible. So romance or comedy and suspense, everything is possible, so we'll be right that." Si Choi Bo Min ay lumabas sa South Korean series na Atin 2, 2019, Melting Me Softly, 2019, Walo Again, 2020, Shadow Beauty, 2021, Ghost Train, 2024, at Music Bank Host, 2019 Tandang Bawas 2020. First time niya sa Manila nang dumating siya para sa contract signing at press conference event at nagulat siya sa mainit na pagtanggap ng kanyang mga Pinoy fans. "Pagdating ko sa Pilipinas, I'm very excited kasi first time ko dito sa Pilipinas," he enthused. Ang una niyang ginawa ay lumangoy. "Ang lamig kasi ng Korea weather. Pero sa Pilipinas, napakaganda ng panahon at medyo mainit kaya ang una kong ginawa ay lumangoy." Natikman din niya ang lutuing Filipino. "Kasi nabalitaan ko sa mga kaibigan ko na napakasarap ng Filipino food.
So, we'll really the local barbecue and chicken wings. I will rewrite everything and lechon, too." Ikinuwento niya sa The Star kung gaano siya ka-memorable na makilala ang kanyang mga Pinoy fans. "Napakabait nila, energetic and powerful. Maganda ang lahat at nagulat ako pagdating ko dito sa Pilipinas. Nasa airport ang mga fans ko, binigyan nila ako ng mga bulaklak, at mga merienda at mga sulat at regalong Pinoy kaya nagulat ako at na-impress ako. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes." Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.